Himala. Ginawa mo, you know, gina, ginatawag mo man sa langga. Um, sometimes, oo. Yan, tinatawag ko siyang langga. Fan ako ni Ate Amber since twenty twenty pa eh. Oo, ang cute. Totoo. Kanina eh, tinawag ko siyang langga. Love ko to eh. My langga. Natawag ko siya langga. Oo, Naro, mabait ka. Sige na. Pagtulog, Naro. Tulog ka kuno, Naro, oh. Hmm. Garo Kim, hi. <clears throat> Mag-Ilonggo ka. Nga ah. Kung mag-Ilonggo ko, wala may makaintindi sa akin. Labi na si Amber, di niya mako maintindihan. So, yun. Dapat na.
Naiintindihan kita.
Buhay, ano sabi ko?
Parang pag mag-Ilonggo ka, wala makakaintindi, lalo na ako. Naiintindihan kita.
Ba't marunong ka na mag-Ilonggo? Ba't nakakaintindi ka na ng Ilonggo?
Konti lang.
Konti lang, konti lang. Guys, marunong na siya, guys. Nakakaintindi na siya. Hindi ko na siya mababackstab sa inyo. Hindi ko na siya masabihan na parang, guys, ayun na naman siya. Natatantrums na naman siya. Yung Amber niya, nagpapababy kanina, ganito, ganyan. Ah, picky daw kayo ni Kuya. Alam, mag-end na ako, guys.
Ito, ito, ito. Hmm.